Maayong buntag mga ka-BP! I am your BP host, Steffi, and right now, we are here in Mactan International Airport kung saan kikilalanin at makakasama na nga natin in any minute ang ating Trip to Cebu winner. Let's go!
After how many months din, makikita ko na yung wifey ko at dito pa sa Cebu.
In any minute, we are looking forward and excited na makita na natin si Ate Mary Grace!
Hello, kiss, kiss. In love na naman po.
<laughs>
<laughs> Kasi nakita na kami ni wifey after how many months. Ayun.
So, ma'am, kamusta naman ang iyong flight from Manila to Cebu?
Ay lang ulit nagkita. Hello po. Ano, walang tulog.
Walang tulog, excited, no?
<laughs>
Alright, so nakita na nga natin si Miss Mary Grace and Kuya Jason together here in Mactan International Airport. Kaya naman tara na and let's go to the hotel.
Meron. Ako po ay isang community nurse sa province. Sa side po ng work ko, medyo demanding po yung working hours po namin. Tsaka yung leave po namin is limited lang po siya.
Limited lang.
Sabi ko kahit consolation lang kasi nga malaking bagay po yung cash prize na makukuha.
Oo.
Tapos yung pala dito pa pala ako mapipili. Sana nagustuhan mo yung birthday gift para sa'yo. Although hindi galing sa akin, galing kay BingoPlus. Maisi-celebrate natin ang magkasama. Huwag kang mapagod na mahalin kami. Tsaka sana lagi ka lang nandyan, suportahan kami kahit na magkalayo tayo. Mahal na mahal ka namin. Tiis lang, laban lang.
Pero darating din siguro yung time na magkakasama din tayo sa huli. Thank you, Bingo Plus!
Thank you, Bingo Plus!
Thankful po sa BingoPlus sa opportunity po na binigay sa amin. Ito na rin po yung siguro magiging birthday gift po ni <laughs> BingoPlus sa akin na super thankful na kasama ko po yung wife. Lalo na't long distance relationship po kami.
Para na rin kaming nanalo sa jackpot.
Opo, parang second honeymoon na po <laughs> namin ito.
May pinapaabot po si Bingbing sa inyo.
Thank you po.
<laughs>
Thank you, BingoPlus!
Bingo Plus!
Bingo Plus! Bingo sa saya, plus sa panalo!
Bingo sa saya, plus sa panalo!
Woo!